Magandang araw mga idol. Welcome to my YouTube channel ulit. Ah, medyo matagal-tagal tayo din nakapag-upload ah. Ah, sa ngayon, mag-ayos muna ako ng aking motor. Ito isa. Kasi ano, medyo maganit na yung ano, maganit na yung silinyador. Medyo maganit na ito. Tsaka maano yung ano, yung allowance niya sa ano dito, pabalik. Medyo mahaba kasi yung ano nito mga idol, yung cable. Kaya medyo matagal ano bumalik. Sa ngayon titingnan ko baka yung spring dun sa karburador yung ano, yung palitan. Papalitan natin yon. So, natagas na rin yung ano niya, oh. Yung sa brake fluid niya. Ito ayusin natin. Yan. Tsaka hindi hindi nakarga masyado yung ano battery. Baka siguro na-grounded naman dun sa ano, titingnan din natin. Kaya kamusta kayo mga idol? Tara. Ah, panoorin nyo mga idol. Ah, baklasin ko to. Titingnan ko rin yun dun sa karburador. Yung spring, papalitan natin yun. Kaya sige. Babaklasin muna natin itong mga flarings niyan. Ito yung araro niya. Dito. Saka dun sa kabila. Sa ano, baba yan. Sobrang dumi. Yan. Yan na, tanggal na. Punit na kasi ito mga idol. Yan. Nilagyan ko na lang ng ano, pansi na para maipit siya. So dito natin titingnan yung ano, yung spring niya dito. Kaya hindi na siya gaano na ano nahatak pabalik dito. Titingnan natin. Dami grabe dumi. Yan. Kapapalitan na rin natin ng cable. Ayun, may ano, may bago tayong cable na ilalagay di para dito. Yan. Ah. Ganit na kasi. Kaya titingnan natin dito. So yun mga idol, natanggal na natin yung flaring. Yan. Ito naman ang tatanggalin natin. Ayan. Ito yan. Grabe dumi.
Mga idol, natanggal na natin. Yan. Ito yung papalitan natin, cable. Yan. Yan. Bilis lang palitan yan. Hugutin lang ng ganyan. Yan. Tapos, pagtanggal dito, tatapat mo dito sa ano, may gatla yan dyan para matanggal ito. Tatapat nyo dito. Yan. Yan. Tanggal na. Ito papalitan natin. Pagtanggal nito, ganito lang. Yan. Ikutin nyo lang to. Titingnan natin yung spring. Kasi baka yun na mahina na humatak pabalik. Yan, pumitik siya. Ayan. Yan, dahan-dahan. Kasi medyo may katagalan na kasi itong spring eh. Hugutin nyo lang, dahan-dahan. Kailangan tatandaan nyo yung pagbalik ng <clears throat> karayom. Baka kasi mabaliktad. Ito. Ganyan lang to. Yan. Ito yung bibilhan natin ng bago. Ah, medyo dumi na. Yan. Ito yung papalitan natin. Pero itatry muna natin, kakabit muna natin yung isa. Yung isang cable kung okay. Pero pag hindi, itong papalitan natin. Pagtanggal nito, ganito lang mga idol. Yan. Yan, ano nyo lang yung ano. Yan. Ayun, natanggal na. So, itatry natin yung isa. Sobrang dumi. Ayan. Kakabit natin. Dito. Mukhang medyo okay pa naman to mga idol na ano, itong spring. Medyo babanatin nyo lang pag ganyan. Yan. Yan. Medyo matigas pa naman eh. Kaya itatry natin sa isa. Ito mga idol yung ipapalit natin doon sa, sa isa. Yan. Bago muna natin ilagay, lalagyan muna natin ng ano, lubricant o langis. Pwede naman yan. Tanggalin nyo lang tong ano, takip dito, takip na maliit. Lalagyan nyo.
Ito. Yung sa chinisel to mga idol. Langis. Para lumambot siya. Ilalim. Ito rin dito sa kabila. Yan. Yan, malambot na yan. Tapos babalik ulit din natin to. Yan. Para hindi pasukin ng ano, tubig. Yan, medyo malambot siya. Lagay natin dito. Daming grasa. Ito medyo luma na din talaga. Tatanggalin muna, tatanggalin nyo muna to. Tigas ah. Hmm. Nahugot lang pala. Yan, maganit na nga oh. Ganito lang, papasok nyo lang ito mga idol. Yan. Yan. Pasok nyo dito. Tapos lalagay nyo yung spring. Yan. Dali lang mga idol paglagay nito. Yan, pagbalik. Tapos, papasok nyo muna to dito. Ganyan. Tapos yung spring, ganyan. Ganyan na mga idol. Ipasok na natin doon sa ano, ibabalik muna natin. Yan. Ibabalik.
So ayan mga idol, naikabit na natin. Hindi ko na pakita yung ano, pag na pagkabit. Ayan. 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 Tatry na natin. Ayan na. Ah. Try na natin. Ah. Lakas na yung ano niya. O, pinakadaan sa kabila. Medyo mahaba talaga yung ano, cable. Ayan na mga idol. Ano yung ano dito. Ligpitan na lang natin to. Tapos ibabalik na natin yung ano, clearing. Tara, balik na natin.